Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Kadalasan pag sira na yung gripo or mahina yung tagas, pinapalitan natin kaagad. For today's video, tuturo ko sa inyo paano ayusin or paano i-check yung gripo nyo before kayo mag-decide na bumili ng bago. Kadalasan sa mga gripo ngayon, ganito na itsura guys, yung mga modern na gripo. Kadalasan dito ang problema, nababarahan. Unang-una guys, check nyo muna yung pinaka-filter ng gripo. Kadalasan, ito lang yung barado. So yan, tanggalin nyo lang. Ayan, kadalasan yan, kunting bato or buhangin lang, hindi na makakadaan yung tubig. So after checking ng filter, kung wala naman siyang bara, walang buhangin or bato, saka na natin bubuksan yung gripo guys. Papansin nyo yung mga gripo may ganito, may maliit siyang goma. So tatanggalin nyo lang siya. Tapos makikita nyo yung pinaka-lock or screw niya. Pero yung screw na gamit dito guys, hindi siya yung normal na screw. Parang hexagonal yung screw. Kaya kailangan nyo yung ganitong tool. Kailangan nyo ng ganitong hex screwdriver. So makakabili kayo nito sa mga DIY store. Ang maganda, bilhin nyo yung set na, yung iba-iba yung sizes. Papasok nyo lang yung kabilang dulo dun sa butas na yan, sa screw. Then iikutin nyo lang siya. So make sure lang na fit siya para hindi siya ma-loose thread. Yan, dahan-dahan lang para matanggal niya siya. So ayun na yung screw niya guys. Medyo may kalawang niya kasi palaging nababasa syempre. Tatanggalin lang natin yung pinakatakip. Yan. Tapos tatanggalin natin yung part na to. So hindi siya basta-basta matatanggal. Gagamitan natin siya ng kahit pliers lang, pero wag niyo lang higpitan masyado para hindi siya ma-damage. Yung sakto lang, kasi ikutin niyo lang. Yan, madali lang naman siya matanggal pag may pliers. Palagi lang yung tatandaan na sa pagbubukas, counterclockwise palagi yan. Clockwise pag sinasara mo siya or hihigpitan. Yan. Ito na yung pinaka-valve niya guys. Yung nagsasara saka nag-open. So, tanggalin natin to. So, usually dito yung nagbabara. So, kaya titingnan yan. Matanggal na. Tingnan nyo. Papakita ko sa inyo. Yan. Papansin nyo may mga buhangin. Ayan. Yun yung kadalasan dahilan bakit mahina yung tagas ng gripo or hindi na tumatagas kasi nababarahan. Kadalasan yung buhangin na yan o minsan kalawang galing yan sa tubig. Tingnan nyo naman yung pinaka-valve, pinakasara niya guys. Ang liit lang ng butas. So, unting bara lang dito. Talagang hindi na makakadaan yung tubig. So, kadalasan pag yung tubig nyo, yung source galing underground, buhangin yung kadalasang problema.
Bago nyo ibalik yung pinaka-valve niya, check nyo rin yung loob ng gripo to make sure na wala din siyang nakabara. So, mas maganda padaanan nyo ng tubig. So, pakita ko sa inyo paano nagfa-function yung pinaka-valve, yung pinakasara niya. Ayan, oh. Liit lang ng butas. Yan, pag inikot nyo ganyan, nagsasara siya, tapos bubukas. Imagine niyo, napakaliit ng butas. So, unting bato or buhangin lang dyan, hindi na talaga makakadaan yung tubig. Tapos bago nyo ibalik, kailangan huwag nyo kalimutan ikabit yung pinakalock niya kasi hindi siya gagana. So matatanggal siya. So dapat nakalock. Kasi babalik nyo lang siya. Tapos higpitan nyo gamit yung pliers.
Yes.